Para konsehal, number 14 sa balutan, number 14 sa balutan.
Sa mundo ng politika, minsan hindi galing ang puhunan, kundi paandar, props at minsan kalokohan. May mga kandidatong dumaan sa kahihiyan, meme at pangungutya, pero sa dulo sila pa ang nanalo. Kahit ilan ulit pang ginawang katatawanan sa social media, kahit napagtripan ng netizens at kinuyog sa comment section, kahit trending for the wrong reason, abay sila pa rin ang pinili to serve the nation. Ito ang mga kandidatong nanalo dahil sa kakaibang pakulo. Simula pa lang ng kampanya, agaw eksena na si Cong Jinky Bitrics ng Batangas. Hindi lang basta pangkaraniwang ikot sa barangay, may kasamang hataw, kembot at paandar pang kaagapay. Mainit man ang panahon, hindi nagpapapigil si Cong Jinky sa kanyang energy. Kung may parada, siya ang reyna. Kung may tugtugan, siya ang nangunguna pagdating sa hatawan. Pero kahit may kembot at street party, di maikakaila, pumalo sa number 1 si Jinky.
Ang galing! Ang galing!
Sa Dasma, may isang kandidato na hindi lang basta tao, pusa rin sa puso. Si Congress Meow Kiko Barzaga ang nagpakitang gilas sa mga meowtastic niyang eksena. Saang mang kanto, saan mang motorcade, sa kanyang pananalita talaga lumalabas ang pagkahumaling niya sa pusa. Pero wag niyong ismuliin dahil pagdating sa bilangan, miyaw ang sigaw ng taong bayan. Pero ang ating Congress Meow hindi pa tapos sa kanyang pakulo. Maging sa araw ng proklamasyon, lumabas naman ang pagiging boksingero nito.
Ginagawa mo.
Parang may deja vu sa Maynila. Kung si Yorme Isko dati ang humataw sa entablado, ngayon ang anak naman niyang si Joaquin Domagoso. Kuhang-kuha niya ang galawan ng kanyang ama mula sa pagngiti, pagkamay hanggang sa pag-indak sa entablado. Kahit nagpagiling-giling at todo charm sa mga kababayan, hindi lang siya basta napansin, aba nanguna pa sa listahan. Kaya naman super thankful si Daddy Isko dahil ang hiling lang daw niya si Joaquin ay manalo. Hindi niya lubos akalain na may bonus at nag number 1 pa ito.
Oo, thank you mga taga-Tondo ah.
Nagulat ako eh.
Nirequest ko lang manalo eh. Oh, ginawa niyo pang number. I'm really grateful. I'm happy for him. And I told him, naku anak, yari ka.
Parang awa niyo na, pangatlong laban ko na.
Hindi lang basta nangampanya, kundi halos lumuhod sa harap ng masa. Ang tumatakbong konsehal sa San Ildefonso, Bulacan na si Nongnong Bautista.
Sige na please naman, sa balota markahan.
Number 3 si Nongnong Bautista ang tandaan.
Sa dami ng effort ni Kuya, pati jingle niya ay inspired pa ng Squid Game. Abay, hindi lang mga taga San Ildefonso ang na-LSS, pati kapitbayan napapakanta sa campaign jingle niya. Nag-viral pa ang kanta online at abay mukhang third time's the lucky charm dahil pasok na pasok sa top si Nongnong sa pagkakonsehal.
Oh my God! Wow!
Talagang sumakses si Consi-elect dahil step by step niyang pinatunayan na seryoso siyang magserbisyo sa bayan.
Nagmamakaawa na po ako. Dahil gusto ko po talagang maglingkod sa bayan ng San Ildefonso. Hindi po talaga ako titigil.
Hindi lang puro kanta, may gawa rin daw siya. Sabi pa niya, hindi lang dahil sa catchy na jingle kaya siya ibinoto, kundi dahil ramdam daw ng mga taga-bayan ang tunay niyang dinaramdam.
Hindi po sila magmamakaawa sa akin pag kailangan nila ng tulong ko. Wala po silang karapatang magmakaawa. Ako lang po yung may karapatang magmakaawa.
At syempre hindi mawawala ang kanyang pa-thank you song. Kaya naman bilang pasasalamat, ayan nakakanta na ulit si Nongnong.
Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat. Asahan nyo sa Nongnong Bautista ay maging tatapat.
Pagdating sa politika, sanay na sanay na. Pero sa bawat kampanya, may bago pa rin siyang paandar at drama.
Wow, dagat.
May mga eksenang swak, may iba ring sablay. Pero si Kiko Pangilinan, hindi basta sumusuko, hindi umaatras, go lang ng go sa bawat hakbang ng buhay. Hindi man perfect score ang mga pakulo ni Kiko Pangilinan, abay hindi siya nabigo sa boto ng bayan. Hindi lang basta nangampanya, kundi literal na tumatakbo itong ating bida.
Para konsehal, number 14 sa balota, number 14 sa balota, Michael Pongyan para konsehal.
Si Michael Pongyan, kandidato sa pagkakonsehal sa Roxas Oriental Mindoro, ay spotted mismo sa kalsada. Hawak-hawak ang sariling tarpaulin niyang kakaiba. Pero hindi ordinaryong tarp ito dahil pagmumukha niya mismo ang nakasilip dito.
Michael Pongyan sa balota, mga idol, number 14.
Michael Pongyan, Michael Pongyan, sa ating bayan.
Marami ang natawa, may mga nagduda, pero sa huli tumatak sa isipan ang pagmumukha niya at ang pakulo na akala ng iilan ay kalokohan, naging simbolo ng pagiging totoo niya sa taong bayan. Kaya nang dumating ang bilangan, pasok sa konseho si Pongyan. Mula sa kalsadang kanyang tinakbuhan, ngayon ay opisyal na siyang maglilingkod sa bayan.
Idol, maraming maraming salamat po sa pagsuporta at tiwala niyo sa akin.
Literal naman na sumayaw, nanguha ng mangga at kung ano-ano pang pakulo ang ginawa ng ating susunod na ibibida. Kilalanin si Angelo De Leon na sa lugar ng Pasig tumatakbo bilang konsehala. Sa gitna ng init ng kampanya, si Angelo na dating nakikita sa teleserye, naging abala sa pag-iikot at pag-indak sa bawat kalye.
Magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't
Game na game makisayaw, makichika at makisalamuha. Pero sa huli, ang sipag niya at dedikasyon ang nagbunga. Kaya noong dumating ang bilangan, hindi lang siya basta pumasok, kundi isa sa nanguna sa listahan.
Oy, sana all!
Hindi lang basta motorcade kundi merienda stopover din. Si Senator Bong Go kada ikot hindi kumpleto kung sa kalsada ay walang nabibiling pagkain. Eh kasi naman, sa dami ng kanyang pinuntahan, gutom din ang kalaban. Kaya kung may stopover, dapat meron ding snap over. Kaya naman hindi na rin nakapagtataka sa dami ng kalsadang nilibot, sa dami ng pusong nalambing at tiyan na nabusog. Tila nagmistulang combo meal ang kanyang kampanya. May malasakit, may pamerienda, kaya sa botohan siya ang naging number one.
Yay! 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 Yay!
Ang paboritong mayor ng bayan, si Vico Sotto, hindi lang lingkod bayan kundi certified kalog din kung kumilos sa kanto.
Pag nagsasalita, ganito, nakatayo, tama o hindi?
Sa bawat kanto niyang napuntahan, si Warren Inocencio ang lagi niyang pinagtritripan.
Pag nagsasalita, ganito, nakatayo, tama o hindi? Para sa mga nandito, pag si Councilor Warren nagtatalumpati, ganito ang forma, tama ba? Tama o hindi? Ay, nako.
Dahil nga sa remarkable na postura ng kanyang kapartido, pati si Mayor Vico kuhang-kuha ito.
Anong Warren Inocencio? Anong Warren Tocino? Si Councilor Warren Inocencio, pag nagsasalita, laging nakaganito. Tama o mali? Yung mga nakatayo dito, oh, sana may Warren Inocencio. Di ba laging nakaganto? Oy, sana all!
Kung sa kanta ay may tinatawag na LSS o Last Song Syndrome, aba si Mayor Vico tila may LMS o Last Move Syndrome.
Oy, sana all!
At kahit puro pang-good time ang dala, may bit-bit din siyang plano at polisiya. Kaya pagdating sa bilangan, walang kabang naramdaman. At yan ang ilan sa mga kandidatong hindi lang basta tumakbo, kundi sumayaw, kumembot at nag-alapusa pa sa entablado. Sa panahon ngayon, hindi lang plataporma ang labanan, pati paandar, pakulo at pakyut ay tila may ambag sa boto ng bayan. Pero kahit gaano kakaiba ang diskarte, ang importante pa rin, serbisyong totoo ang ihahatid sa atin. Congrats sa mga nanalo at sa mga susunod pang kakandidato. Paalala lang, hindi sa sayaw o jingle nakukuha ang tiwala ng tao, kundi sa gawa, hindi puro sa kwento. At dito na nagtatapos mga eksenang hitik sa kaganapan. Sa ating paghahanap, good vibes ang natagpuan. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para laging updated sa mga kwelang eksena. Hanggang sa muli, mga tropa!